Hello guys, good morning. Welcome to my channel. Ah, ang aga po namin naggayak today kasi meron po kaming pupuntahan. Pupunta kami kila dun sa mga ibon ni Sir Eboy Sabater Aviary.
Wow.
Doon po kami papunta today para maki makisalamuha doon sa mga alaga niyang ibon guys. Abangan nyo po, napakaganda po doon, tsaka napakaraming ibon. Yun po yung pupuntahan namin today, kaya tara, paalis na po kami. Medyo nagmamadali kami kasi ah, meron kaming kasama, usapan namin seven A M. Kita-kita kami doon. So, wala akong helmet ah. Hello guys, so nandito na kami no, wala pa yung kasama ko. Nauna kami dito. Look at the surrounding. May bagong ano dun guys, oh. Swimming pool na ginagawa. So ayun po no. Saan?
Wow.
Ayan guys. Hmm.
Morning po. Wala kaming alam.
Ayun, may dala sila. Okay na yun.
Nan-
Oo, oh, yung sa A B S C B N.
Bakit magaganyan?
Wala lang, gusto ko lang.
Ah.
Pag hinahawakan kasi, pag kunyari, oo, hindi okay lang, ako lang.
Para maamoy nila yung ano.
Ah, hawak ng itlog.
<laughs> May paghahawak ka ng itlog o kaya yung inakay.
Oo, oh, ganyan yun. Di, di ka pwede humawak ng itlog ng inakay ng
Ah.
Hindi ka nagaganon.
nag-ano kasi ma, para maninibago yung
Hindi na nila lilimliman.
Ay, ganun. Sige nga, sabihin mo. Hi, welcome to my vlog.
Hi! Welcome to Biglan seven Vlog. Tama ba? <laughs> Tuloy.
Picture ka din, ah.
Yan, parang katao. Ganyan.
Yung ate na, alam mo. Ayun na. Ito na yung
Wow!
Hi, picture.
Hi! Oh my God! Hi!
Hindi, hindi lumalayo, no?
Oo.
Ayun, no, dito lang sila.
Hi, baby! Hi, baby! Hi! Come here!
Ito, maamo to.
Ay! Ang cute! Come here! Hi, baby!
Madako sa'yo yan.
Hawakan mo lang.
Huwag ka maano, huwag ka ma- huwag ka matakot.
Hindi, hawakan mo maigi kasi tatanggalin at kukunin niya eh. Hindi, wag ganyan. Hawakan mo. Hawakan mo na ganun.
Hawakan mo. Hindi mo, ayan na.
Video mo, video mo.
Hawakan mo pag ganun.
Oh, ayan. Na, di mo na ako na-videoan.
Mahaba ba yan? Paano yung video eh?
Wow.
Ayaw mo hawakan.
Oh, don't bite mommy, ah.
Cute, ang bait.
Don't bite mommy.
Ang bait naman.
A J. Mm. Mm, yummy.
Hello.
Sharing. Sharing. Don't bite mommy. Oo, oh,
Ito umilag.
Mahilig sila sa apple. Dito tayo bilang apple.
Oh, hi, Dada.
Um,
I'm a mommy.
uh-huh.
Sharing. Sharing.
Kumakain ka na sa balikat ko ah.
Hmm.
Hello. Ako nga pala si Ba. Hello guys, ayan. Medyo natatakot ako.
Wow.
Ah, my favorite niyan. My favorite. Hi, Dada.
Meron din ba dyan sir? Mga manok?
Ay! Ayan guys, oh.
Uwak meron. Uwak.
Ay!
Uwak. O kaya pusa, may nakita silang pusa. Aso.
Ako, takot pala sila sa pusa.
Aso na pag-alagala.
Lagot yung pusa. Mahilig ako sa pusa. Kuya, may pusa.
Wala naman akong nakikita sa ngayon.
Hello.
Hindi kasi yung takot na.
Ayan guys, oh. Hello. Ang ganda ng kulay.
May aso din ba ang hawak rito?
Hindi na.
Pero takot lang sila.
Hello.
Yes, look at that.
Yung hawk, natatakot din sila sa...
Hello.
Siyempre, hawk, pagka ano, lang, yun ang nandatakot.
Dito tayo sa ilalim. Ang dami nila, oh.
Ang ganda.
Parehas ng kulay.
Bye vlog, simple life.
Please subscribe.
Please subscribe and follow.
Ang bait. Anong tawag kuya?
Dito tingnan mo yung dilaw. Yung dilaw.
Oo nga, ang ganda na. Ayan ba?
Babae.
Ang galing.
Mahilig yan sa ano, pagkain.
Akala ko anong Cerelac.
<laughs>
Yung iba.
Hindi, yung iba, Cerelac eh.
Formula yan.
Ang ganda.
Tan-
Ayan, itaas. Yan, yan. Slowly. Ay. Ah. Lapit ka konti. Ha? Vailene, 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 Vailene.
Ikaw naman.
Oh, ikaw naman.
O, ikaw ang kakain. Ah. Ikaw naman, Bigti.
Oh, gutom na ako.
Ano kita?
Kainin mo.
Talaga.
<laughs> Kainin mo niya sir ah.
O, ikaw naman. Ayan guys, ito po si Sir Eboy.
Pwede ko.
I-welcome po natin sa ating YouTube channel. Siya po yung may-ari ng ano, ng farm na ito na puro ibon.
Uh, uh, good morning. Good
Ayun po, meron lang tayong konting tanong kay Sir Eboy. Sir Eboy, kailan niyo po ba naumpisahan pong ano, pag-alaga ng mga oh,
oh, pagpapakawala niyan, yung pagpapasa ko sa Alps, Alps one, yung African Lovebird na mga seventeen years na.
ah, seventeen.
Gano'ng katagal. Tapos yung medium, siguro mga seven years ako nag-umpisa mag-medium.
Okay.
Tapos yung pagpapakawala ko dito, mga mahigit isang taon na yan.
Ah, sige, kwento mo lang po lahat.
Nag-umpisa ako sa pag, ano, pag free flight, tapos ito, nag-testing ako magpakawala dito sa amin, sa looban.
Hmm. So, mga ilang, sa tingin niyo po, mga ilang piraso na tong ibon na nandito?
Ah, mga ano yan, mahigit one hundred na.
Mahigit one hundred.
Wow.
So, hindi lang po pag-aalagang ginagawa niyo po, no? Alaga lang talaga.
Alagang alaga lang.
Hmm. So, marami na rin pong mga pumupunta rito.
Ah, marami, marami na.
Ah, anong araw naman po open ang, ang, ang ano niyo po?
Kahit anong araw, basta mag-message lang muna para alam ko kung pupunta sila.
Kaila-, kailangan message muna.
Oh. Tapos seven to eight thirty lang sana para ano, yung hindi mainit. At saka kinukulong ko rin kasi to para hindi naman ma-stress sa lilipat.
Ah, para makapagpahinga, no?
Opo.
Oo, mas maraming
Ay, labing, labing
Mga bata.
ano, guest, mas maganda.
Ayan po guys. Ganito po kasikat ang farm ni Sir Eboy.
Eboy Sabater Aviary.
Ayan po ang mga bisita niya.
Lagi pong may bisita araw-araw.
Ang dami po.
Iba-iba po galing sa iba-ibang lugar.
Hindi, minsan mga banyaga din yung napunta rito.
Ah, minsan daw po mga banyaga din.
Pero ano, mga bakasyonista galing sa ibang bansa.
Ah, okay.
<laughs>
Ah, Sir Eboy, last question. Paano po pala pumunta rito?
Ah, i-waste lang yung Eboy Sabater's Aviary, tapos ah, makikita na nila to. Dito mismo, ah, dadalhin sila rito.
Um, ano pong mga dadalhin, dadalhin nila pag pupunta sila rito?
Kahit isang apple lang, pwede na.
Okay.
Oo.
Isang apple lang po pwede na. Para po may papa-, papakain sa ibon.
Oo, para hindi na ako mamroblemang bumili.
<laughs> Good morning po.
Good morning!
Yan ang gusto ko yun, no?
Say hi to Bye Vlog, Simple Life.
Yung malalaki, agad-agad dito.
Habo.
Ang bigat.
Ang bigat.
<laughs> Habo po yun.
Ha?
<laughs> Habo.
Pabo daw!
Tabo. Tusok ko yung likod niya.
Good morning po.
Sa ulo ko isa, tatlo.
<laughs>
<laughs> Butas ang tuktok nun.
Okay lang po ba mag-video, ma'am?
Okay lang.
Ayan po, mga bisita. Bagong dating lang po sila. Saan po kayo galing, ma'am?
Green Gate po, yung sa mga... Diyan lang sa Imus.
Ah, Imus lang din. Ayan.
Opo, opo. Kayo, ano mo sila, oh. Vlog mo sila.
Sa likod mo, oh.
Meron nga, ay umalis eh. Sama yata eh.
Gusto yata sumama.
<laughs> Natakot yung bata.
<laughs> Oh, meron na sa ulo mo. Ramdaman mo?
Ay, huwag na madulas.
Ayan na. Ayan guys, oh. Alis na kami. Ayaw umalis dun sa ulo. Sasama yata sa amin. Halika na, tingnan natin kung sasama. Ayaw na umalis sa ulo mo.